Ay, may jackpot na 10,000!
Hello! At ito na guys, andito na po yung ating Okay guys, challenge tayong gagawin.
Mga bigatin kaagad. Simulan na natin to. Let's go!
Hello mga amigos and amigas, welcome back to my channel. So may games tayo ngayon na kung saan ito kasama natin si Pizza. Yan. Ang game natin ngayon is Pass the Water. Ayan sila. Tama, Pretzel?
Yes, tama kayo mga kababayan. So, magbabalik kami.
Let's go guys, kaya natin yan. Napapanood ko to sa mga vlog, kaya sa tingin ko kayang-kaya natin to kasi nagre-rehearse kami. Kaya sa tingin ko, ito na ang panalo namin.
Bawal lumingon. Reminder lang po, bawal lumingon.
Nakakatuwa to nasa likod namin, parang member ng Sipsip Poso Negro. Sa puntong to, kinakabahan na ako kasi grabe yung mga bata, ang liliksi. Lalo na yung mga nasa unahan na yan, grabe. Ang hirap nilang talunin. Uy, Pearly, galingan mo kasi pag nanalo tayo dito, idodonate ko sa iyo yung mapapanalunan natin. Ibibili natin ang pustiso mo.
Oh, huwag niyo rin yung likod ko, ha?
Ang tapang mo naman, yung kilikili mo naman parang dingding ng Andok's.
Ito, walang ngipin to. Dito tayo.
Smile naman dyan, smile!
Sige guys, konti na lang, mananalo na tayo. Diyos ko, grabe, mahigpit yung laban. Nakita mo yung mga bakla parang gipit na gipit. Mga laban na laban, grabe. Guys, dalawang games nga pala ito. After nito, may isa pa panoodin nyo. Grabe, tawang-tawa ako.
Ay, may jackpot na 10,000! May jackpot na 10,000!
Pearly, games to, hindi to horror. Ayos-ayos na mukha.
Wow, may channel!
Grabe guys, ang hirap pala ng game na to. Ang sakit sa kamay, nakakangawit.
Walang lilingon. Reminder! Mga bata! Bawal lumingon.
Ayan na, tigilan na kung gaano, kung sino marami.
Grabe, ang hirap ng laban. Mukhang pantay-pantay kasi oh, magagaling din yung mga kalaban.
Ay, isa lang, isa lang. Sasalukin ko ulit kung ilang baso. Tama? O, sige. Para malaman. Ay, ano muna kayo? Layo, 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 layo.
Sis, sa tingin mo mananalo kami?
I think dikit yung laban eh. So may isa pang bibilangin, 39, 32, baka yung isa 42.
<laughs> Akala ko support ka sa amin.
Ito na, binibilang na. Sa tingin ko parang mananalo kami.
33, 34, 35, oh, 36, 36, oh, 37.
Oh! Manalo kami! Eh, manalo kami! Manalo kami, panalo. Ano masabi mo, panalo tayo?
Yeah! Tutuwasin tayo.
Ano masabi mo, panalo tayo?
So guys, ayun pa, nagkaigi-igi ho kami magkakasama. So maganda lang ho yung bigayan namin lahat. Thank you po. Maraming salamat.
So guys, naglo-longest line na kami. Ito na.
Wala, kita itim. Kita yung itim.
Kamusta na, Pearly? Pearly, kamusta dyan?
Okay lang, ito.
Ah, wala to ha.
Okay ka lang dyan?
Yes.
Ito, nagsa-sunbathing lang kami. Sunbathing to.
Sunbathing. Nasunog.
Ano na ang baho?